Tayo provoking, hindi tayo siga-sigaan na tayo ay makikipagbanggaan. Dapat ngayon pa lang ay solve na ito ninyo. Ipinapasa ko sa inyo ang bola, ang desisyon. Kasi ayaw na nga makinig ng Marcos Kuting Jr. ni Lisa Tanas kasi ito ay vested interest. Ayaw makinig ng National Security Council kasi lahat yan utos ni Lisa Tanas, utos ni Kuting dahil sa pansarili nilang interest. Dapat patuloy ang negosasyon. I believe sinabi ni Kuting yan eh. Hindi tayo titigil sa negotiation and diplomacy. Dapat kailangan nating pag-usapan itong conflict na ito kasi, mga kababayan, sa lahat ng bang bang bang, hindi naman tayo forever na magbabang bang bang. O, like World War II, umabot ng 4 years. 'Di ba? Ano nangyari? 'Di ba nagkasundo din ang mga bansa? Nagkapatawaran din. Tumigil din. Hindi naman forever, 'di ba? Kung forever giyera tayo, di ubos na tayong lahat, 'di ba? At the end of the day, etong kaguluhan na gustong mangyari ni Marcos Jr., pagdating ng panahon, let's say for example, katulad yan sa Ukraine and Russia, di ba? Ang daming nananawagan ng ceasefire. It's the same thing na mangyayari sa atin sa Pilipinas na pag napagod na ang mga sundalo, ang nakikipagdigma, magkakaroon ng ceasefire, magkakaroon ng peace agreement. Di ba? Bakit pa natin sisimulan? Bakit natin sisimulan ang kaguluhan kung at the end of the day, after a month, 2 months, 3 months, 4 months, 6 months, say isang taon na pakikipagdigma, pag nalagas na ang both parties, naglagasan na, magkakaroon ngayon ng peace talk, bakit kailangan pa magbuwis ng buhay? Bakit hindi solbin ang punot dulo ng usapin na ito at pag, sabi nga doon sa gentleman's agreement ni Pangulong Duterte na ginawa, ay sinikap niya na hindi magdanak ng bang bang bang. Kasi kapag nagbang bang bang at displaced na ang mga taong bayan, mga palangga, ngayon, kukuha tayo ng international attention at talaga magagalit ang buong mundo kay Kuting. Magagalit talaga kasi isinalang nila kayo sa kaguluhan. So ngayon, I hope itong mga ASEAN countries will mediate. 'Di ba? Kasi maapektuhan din naman ang kanilang mga ekonomiya. Since nagtatawagan na sila na base sa nakarating sa atin, mga palangga, from not from the Philippines, but our Puting Ahas from other, actually this is from the government also, natin Puting Ahas. Alright? Na naaalarma na rin ang ating neighboring countries.